Ganyan siya guys. Pagka-register nyo, may intern, five tasking. So, pag makalima kang five tasking, bawat isa is ten pesos. So, pi-, may fifty pesos ka pag napanood mo siya. Yung i-rate mo yung video niya. Ayan, mga yan. Pa five star rate video mo siya. Tapos, kailangan may magpa-pop up dyan na within three days is mag-V I P ka. V I P one. Ayan. V I P one lang ako eh. So, ang magiging each ng video mo is twelve pesos. Oh, kaya ito yung account ko yan. May eighty ako. Total earn, uh, revenue ko is four eighty-six. Tapos may ano pa siya. Um, yan. Meron siyang fan. Ayan. Naka ilang fan ako dyan na kinuha. Ayan. Apat. So, may seven days. Ang pinaka seven days na U O B isa at ter-, sa December thirty matatapos. So, makakatanggap ako ng one hundred ko is tumubo ng fourteen point nine eight. So, darating yan sa aking wallet. Tapos, dito sa one hundred twenty days, sa April pa yan. So, yung one hundred ko magiging one thousand seven hundred forty-one. So, yung dito naman sa isa, one sixty Prologis, is yung one hundred ko magiging two four thirty-one. Sa June, June three. Tapos ito naman, yung isa one hundred eighty, magiging two thousand eight hundred. So, yun guys. Ayan yung mga wealth fund. Ayan. Mga kinukuha. May six days. Ayan. Mga ganyan siya guys. Ayan yung mga profit. fourteen percent, point seven, ganyan. Yung mga one hundred na yan is means puno na. Dami na nag-avail.
Okay?
So, yun guys.
Nanan mas isa ni ko
So, want mag-register, just click nyo sa comment ang link.
Jipok dah ni. Jipok.
Share ko. Thank you!